Alam mo, sa puntong ito ng buhay ko, parang ang lawak-lawak ng horizon. Ang lawak-lawak ng mundo. Kung noon, iniisip ko, parang napakaliit lamang ng mundo ko. <laughs> Hindi ko sinasabing maliit talaga siya na tipong kung saan mo gustong pumunta, mapaparoon ka. Pero alam mo, ang sinasabi kong lumawak ang horizon ko kasi para, parang nakawala ako doon sa doon sa isang area kung saan, alam mo yun, yung hindi mo na-explore, hindi mo na-unleash, yung mga talagang gusto mong i-explore, gusto mong i-unleash. Ang saya. Ang saya talaga, no? Ang sayang mag-explore. Ang sayang gawin yung mga bagong bagay na gusto mong gawin. Ang saya. Ako, hindi ko alam kung saan ako dadalhin ng panahon. Kung saan ako ili-lead ng mga pagkakataon. Pero sa puntong ito talaga, nag-e-enjoy lang ako kung ano ang ginagawa ko, kung ano yung kailangan kong gawin. Ang saya, kaya huwag kang malungkot. Ang buhay, masaya. Buksan mo lang ang iyong mga mata, puso at isipan. Kung ayaw mo na dyan sa kinalalagyan mo, umalis ka. At the end of the day, it's still your choice. Do you want to be you? Do you want to, you know, be happy and just enjoy the life, the borrowed life that God has given you?